Good morning po sa ating lahat, mga ka-idol. Grabe po, mga ka-idol. Good news po dahil meron na naman po, mga idol, na blessing po na dumating sa akin. Nang nakaraan po, mga idol, ang dumating pong blessing sa akin, ito po, yung bigay po ni Idol Rosita Radam. Ito pong GoPro Hero 10, napakaganda pong gamitin. And ngayon po, mga idol, grabe po, na-monetize na rin po tayo ngayon, mga idol, sa live ads. Ayan po, kung makikita niyo po, mga idol, dyan sa screen. Ayan po, na-approve na po ako, mga idol, sa live ads na tools. So ibig sabihin, mga idol, napakalaking blessing na naman po, idol. Sunod-sunod po yung blessing ngayon. Yan po, mga idol, ang sinasabi ko sa inyo na kapag mayroon pong problema kayong pinagdadaanan ngayon, ang kapalit po niyan, mga idol, ay blessing. Kaya grabe po, mga idol, nang nakaraan po, mga idol, grabe po yung iyak ko, no? Talagang labasan talaga lahat ng luha ko. Yun po, mga idol, ay hindi po yung pilit. Talagang tunay na tunay po yung galing po sa puso ko kasi, mga idol, yung mga araw na yon talagang akala ko lugmok na ako. Akala ko talaga wala na pag-asa dahil maraming iniisip. Pero grabe po, mga ka-idol, meron po isang taong nag-sponsor sa akin, si Idol Rosita Radam, na kung saan kahit paano, mga ka-idol, yung problema na iniisip natin ay nakalimutan, kumbaga. Dahil, mga idol, may blessing dumarating. Ibig sabihin, mga idol, hindi habang buhay na nandiyan ka, hindi habang buhay na problemado ka. Maniwala ka, mga idol, bilog ang mundo. Kung nasa ilalim ka ngayon, pwedeng nasa gitna ka na, sa sunod na araw, nasa ibabaw ka naman. Hindi habang buhay po, mga idol, nasa ilalim. At hindi rin po habang buhay, mga idol, nasa ibabaw. Kaya kung kayo po ay nasa ibabaw ngayon, kailangan manatili po tayong humble at huwag po natin, mga idol, ignorin. Lalo-lalo na yung mga kasamahan nyo dyan sa inyong lugar na kapag kayo po ay tinatanong paano mag-vlog, ano ba yung mga tip na pwede nyo ibigay, magbigay po kayo, huwag po kayong maging madamot, mga idol, magbigay ng idea. Dahil, mga idol, hindi po laging nasa ibabaw, na kung saan pwede pong mapunta pa rin sa ilalim dahil bilog ang mundo. Mas masarap, mga idol, yung patuloy kayong tumutulong dahil grabe, mga idol, yung biyaya, siksik at liglig at aapaw talaga ang blessing na pwede mong makuha. At syempre, mga idol, kailangan mag-pray po kayo lagi. Ipag-pray nyo, mga idol, yung journey nyo dito sa pag-vlog. Kasi totoo yan, mga idol, talaga ang miracle. Kasi, mga idol, ako, kung alam niyo yung Simala sa Cebu, ayan, pumunta po kami doon, mga ka-idol, grabe po, mga idol. Nag-pray po ako doon, nakapaa ako, nagluhod hanggang sa pinakadulo. Pagbalik ko po, mga idol, dito ng Manila, at pagdating ng January, mga idol, grabe po. Nag-trending, nag-viral po lahat ng upload ko, mga idol. At ayun po, mga idol, na-monetize na po ako dito po sa Facebook page. Grabe po, mga idol, yung binalik po sa akin ni Lord. Basta, mga idol, wag na wag niyo pong kakalimutan si Lord. Dapat, mga idol, isa puso niyo yung pag-pray at isa puso niyo rin po, mga idol, yung pagbablog. Hindi po, mga idol, na nagbablog ka lang, tapos kailangan mamaya hindi na naman. Dapat, idol, isa puso mo talaga. Grabe po yung blessing, no? Kasi yung live ads po, mga idol, halos 3 weeks po inantay ko na ma-approve yan. Ngayon po, mga idol, grabe.
Dumating na po at approve na po. Ayan po mga idol. So, ibig sabihin mga idol, lagi nyo na po akong makikita sa ating pag-live. Dahil yung pag-live ko po mga idol, doon po talaga ako sumasagot ng maraming nagtatanong sa akin na kung saan yung mga nagme-message po sa akin na hindi ko po nasasagot ay pwede ko pong masagot sa pamamagitan po ng panonood nyo sa aking live. At lahat po ng mga nanonood doon at nagko-question, nagkakamusta, ay lahat po yung pinapansin ko, wala pong pinapalampas. Kaya sa lahat po ng mga nanonood ngayon, abangan nyo mga idol ang live ko tuwing 7 ng gabi or 8. Pero mga idol, i-fix ko yan siguro 8 ng gabi. Ayan mga idol. So abangan nyo po ako dyan idol sa oras na yan dahil naka-live po ako niyan. So yun lang mga idol, maraming salamat po. Naway na-inspired po kayo sa video ito. Huwag na huwag ka lang titigil, tuloy-tuloy lang. Kung napanghinaan ka, ipag-pray mo lang yan, laban lang, matulog ka pag stress dahil bukas refresh na yan. So yun lamang po, God bless you all po sa ating lahat.